Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw, ang mga Aries ay nasa magandang posisyon para magbahagi ng kanilang ideya. Para kayong mga leader ngayong araw, kayo ang manguna at kayo ang magdala ng kapayapaan. Sa araw na ito, merong magandang closure sa kung ano ang mga naganap sa nakaraan, merong pagpapatawad at ngayong araw ang mga diskusyon ay medyo pribado pero malaya na ipahayag ng mga Aries kung ano ang kanilang nararamdaman. At sa araw na ito, magdesisyon kayo na tama na ang nakaraan. Tama na yung mga hinanakit, yung mga pagtatampo. Ngayong araw, ma-overcome ng mga Aries ang challenge na ito dahil sa araw na ito, mananaig ang enerhiya ng pag-ibig. Malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong 9th house. Mananatili ito dito hanggang December 9. Kaya ito ang enerhiya na magbukas ng iyong mga mata at mas maging excited ka ulit sa mga proyekto, sa mga tao. At kahit na merong mga bagay na walang kasiguraduhan, sa araw na ito mataas pa rin ang iyong motibasyon. At ngayong araw, maaari na makakonekta ka sa mga bagay na mahal mo talaga, sa mga bagay na na-e-enjoy mo. Merong mga online activities, merong mga pag-aaral, at sa araw na ito, ikaw rin ay merong mga magagandang ideya para magkaroon ng mas magandang bonding ang pamilya o kaya ang mga pagsasama. Maganda ngayon ang kagustuhan ng mga Aries na mag-move on, magsimula ng bago o kaya i-repair ang mga nasirang relasyon. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 14, 21, 25 at 38.
Maayos ang araw na ito para sa mga Taurus. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Jupiter. Nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito. Ito ang magdulot sa isip ng mga Taurus ngayong araw na bukas kayo. Kung ano man ang perspective ng ibang tao, ini-enjoy ninyo, ini-entertain ninyo kung ano ang kanilang pananaw, ano ang kanilang mga paniniwala. At dahil dito, marami kang madiskubre na bago at sa araw na ito, marami ring mga magagandang solusyon sa mga problema. Positibo ang feedback na makuha ngayon ng mga Taurus dahil willing kayong makinig sa kung ano ang nararamdaman ng ibang tao. Willing kayo na subukan yung mga bagay na dati ay hindi ninyo nasubukan o hindi ninyo napapansin o kaya hindi lang ninyo pinapakinggan. Sa araw na ito, merong mga magagandang pagbabago ng emosyon at positibo ito. Ngayong araw rin, karamihan sa mga Taurus, rasyonal, mas mahilig kayong sundin ang inyong isip kesa sa inyong puso. At mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus na magdadala ng enerhiya ng pag-ibig at pagpapatawad. Kaya ngayong araw ay mas secretive yung ibang tao, medyo confidential ang mga pag-uusap sa araw na ito. Mahilig mag-obserba ang mga Taurus, pero ngayong araw magaganda ang iyong mga estratehiya, lalong-lalo pagdating sa isyung pera. At sa araw na ito, maayos rin ang mga desisyon na gagawin ng mga Taurus. Ngayong araw, ang mga emosyon, mga problema dati ay iyong isantabi. At sa araw na ito, harapin kung anuman ang mga problema, lalong-lalo na ang problema sa pera. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 10, 15, 22, 26, 38 at 41. Happy ang karamihan sa mga Gemini ngayong araw dahil sa satisfied kayo sa inyong mga ma-accomplish ngayong araw. Marami rin sa mga Gemini sa araw na ito magbibigay ng karagdagang focus sa kanilang pagpapahinga. Mataas ang motibasyon ng mga Gemini ngayong araw na abutin ang kanilang mga pangarap para sa pamilya. Sa araw na ito rin, ang mga Gemini ay nagkakasundo sa kanilang asawa, sa kanilang mga mahal sa buhay at lalo sa iyong special someone. Mas maging practical ang mga Gemini sa araw na ito. Kayo rin ay magkaroon ng malakas na kagustuhan na kung anuman yung mga pagkakamali ng ibang tao ay patawarin sa araw na ito. Merong magandang oportunidad na mag-improve ang mga one-to-one relationships. Ngayong araw, ang mga Gemini nakikinig sa mga negosasyon, nakikinig sa mga payo, nakikipagsundo. At sa araw na ito, ang mga Gemini kinukorek ninyo ang mga imbalances, ang mga kakulangan, pagkakamali o kaya ang mga bagay na dati ay napabayaan. At sa araw na ito, ang priority ng mga Gemini ay ang harmony. Mas gusto ninyo sa araw na ito na magaan lang, maayos ang mga relasyon, kaya nakikipagkompromiso ka, naa-appreciate mo rin sa araw na ito ang companionship, ang mga tao na palaging nandyan, at ikaw rin ay binibigyan ng pagpapahalaga ng mga tao na nirerespeto mo o kaya kasakasama mo araw-araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 8, 14, 16, 27, 31, at 40. Maganda ang araw na ito, Cancer, dahil ngayong araw smooth ang enerhiya, smooth ang iyong mga plano, at mas maging creative ka sa araw na ito. Maganda ang energy ngayong araw dahil ang Mercury at ang Jupiter ay nagkakasundo. Magdadala ito ng karagdagang friendliness sa mga relasyon. Ito ang araw kung saan malaya mong ipahayag, Cancer, kung ano ang nasa isip mo, ano ang mga plano mo, ang mga bagay na gusto mong subukan dahil ngayong araw, makuha mo ang maayos na suporta ng iyong kapartner. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ng karagdagang lakas ng loob na i-express kung ano yung mga bagay na nakatago, yung mga dating emosyon na madalas ay hindi mo sinasabi, pero sa araw na ito ay mas papahalagahan mo ang pagiging honest, papahalagahan mo ang maayos na relasyon mo sa ibang tao, pati na ang kanilang oras. Mas sociable ka sa araw na ito, pero maayos ngayon ang pagbibigay mo ng balanse sa oras mo. At ngayong araw, mahilig kang mag-organize, ang focus ay nasa aktibidad sa tahanan, nagbibigay ka rin ng karagdagang atensyon sa iyong mga kinakain, sa nutrisyon, sa kalusugan mo. Kaya ngayong araw rin ay mas mabusisi ka pagdating sa mga maliliit na detalye. Ikaw rin ay mas maging practical sa araw na ito. Makuha mo ang magandang benepisyo ngayon ng enerhiya ng pag-ibig dahil malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor. Kaya ngayong araw, mas maayos ang mga relasyon, merong pagpapatawad o kaya hinahayaan na lang yung mga tao na wala sa mood. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 14, 25, 28, 38 at 42.
Ang mga Leo, sa araw na ito, maganda ang focus ninyo sa inyong pagbibigay ng suporta. Ang focus ay nasa pagiging positibo, nasa pagiging matulungin. Very generous ang mga Leo sa araw na ito. Open kayo sa approach sa mga estratehiya ng ibang tao, lalong-lalo na pagdating sa iyong tahanan. Ngayong araw, nagbabahagi ka, nagkakaroon ng bigayan sa pamilya, mas intimate ngayon ang mga pag-uusap, ang mga pagsasama, at sa araw na ito, ang mga tao ay magaan kasama, nakikipag-cooperate, magiging maayos ngayon ang mga pag-uusap, merong tawanan, merong kulitan, dahil maganda ang energy ng araw ngayon. At ikaw rin, Leo, magkaroon ka ng mataas na motibasyon na panatilihing payapa ang iyong trabaho, ang pagsasama mo, at sa araw na ito, mas loving ka, mas warmth ka, ipapakita mo sa ibang tao kung ano ang iyong mga intensyon at kung gaano kaganda ang iyong mga gusto sa kanila, kung ano man yung mga plano mo. At sa araw na ito ay mas ma-entertain ang mga Leo. Walang masyadong drama ngayong araw dahil mananaig ang enerhiya ng pag-ibig. Malakas ngayon ang tsansa na ngayong araw ang mga dating nagkaaway o kaya merong mga hindi pagkakaunawaan, merong mga bangayan, ay maari na patawarin ang isa't isa sa araw na ito at magsimula ng bago. Maganda ang energy ngayong araw dahil si Venus ang magdadala ng kapayapaan sa araw na ito. At ang mga tao naman na mga bitter dati ay maaring magkaroon ng mga realization ngayong araw na tama na, tama na ang mga hinanakit, tama na yung mga pagsiselos o kaya yung mga pagsisisi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 20, 24, 38 at 44. Maayos namang makipag-usap ang mga Virgo sa araw na ito. Malinaw ang pagbahagi ninyo ng inyong mga ideya. Maayos rin ngayon ang mga pag-uusap at ang mga pabiro. Sa araw na ito kasi maganda ang enerhiya ng Mercury na kasama ang positibong enerhiya naman ng Jupiter. Kaya ito ang magpapagaan sa mga sitwasyon ngayong araw. Ang mga Virgo rin, matatalas ang inyong isip sa araw na ito, magaganda ang inyong mga ideya at pananaw patungkol sa mga bagay-bagay.
Ngayong araw rin, magbibigay ka ng benefit of the doubt. Hindi ka mahilig magduda sa araw na ito. Ini-enjoy mo kung ano man ang paniniwala ng ibang tao at pati na rin ang mga pabirong mga pag-uusap sa araw na ito. Maayos ang mga agreement ngayong araw, lalo na sa asawa o kaya sa iyong mga special someone. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng exciting offers, kaya yung mga Virgo na nag-aantay ng maayos na trabaho, maaaring makatanggap ng good news ngayong araw. At maaari rin na kayo ay makatanggap ng magandang feedback, mga magandang reviews patungkol sa inyo. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Venus sa iyong fourth house. Mananatili ito dito hanggang December 9 at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ikaw ay magkaroon ng mas maayos na relasyon sa iyong mga kapatid, kapamilya at sa mga tao na malapit sa iyo. At ito rin ay magandang araw para ikaw, Virgo, ay magkaroon ng malakas na kumpiyansa sa sarili. Produktibo ang mga Virgo ngayong araw. Nagiging maingat kayo lalo na pagdating sa usaping puso, usaping pag-ibig at kinukonserve ninyo ang inyong pera. Kaya maganda ang pag-manage ninyo ng inyong kalusugan, pananalapi ngayong araw at ma-enjoy ninyo ang mga aktibidad. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 7, 15, 19, 23, 37 at 41. Malawak naman ang vision ngayon ng mga Libra dahil sa araw na ito maayos ang perspective ng mga Libra. Karamihan sa mga tao ngayong araw magaan lang ang mood dahil positibo ang enerhiyang dala ng Mercury at Jupiter. Marami rin sa mga tao ngayon na nakapalibot sa mga Libra ay maaring makatulong para mas maging motivated ka lalo na pagdating sa usaping pera. At maraming mga pag-uusap sa araw na ito patungkol sa iyong mga estratehiya, kung paano ka magtagumpay, ano ang mga magandang plano, at ma-recognize mo sa araw na ito ang mga suporta na ipapakita sa iyo ng mga tao. Marami rin sa mga kapamilya o kaya mga kakilala ng mga Libra ang magpakita ng paniniwala sa iyong abilidad at papahalagahan ng ibang tao ngayon kung anuman ang mga naibibigay na tulong o kaya mga kontribusyon ng mga Libra. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus at positibo ngayon ang mga komunikasyon dahil mananaig ang pag-unawa, mananaig ngayon ang pagmamahalan. At sa araw na ito, ma-enjoy ng mga Libra kung anuman ang mga aktibidad. Merong happy news ngayong araw, merong mga positibong publicity at payapa ngayon ang mga magkakapatid, mga magkakilala, mga magkaklase o kaya mga magkapitbahay dahil positibo ang mindset ngayon ng mga tao. Maganda ang dalang enerhiya ng Venus. Sa araw na ito, mas maging charming ang mga Libra, mas maayos ang mga komunikasyon, mag-improve ang tsansa na yung mga mahiyain na Libra ay mas maging sociable sa araw na ito at yung mga mag-asawa ay mas magkaroon ng init ngayon ang mga pagmamahalan dahil nagkakaunawaan at nagbibigayan. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 17, 29, 33, 38 at 43. Mapagbigay ang mga Scorpio sa araw na ito at mahilig kayong tumulong sa mga merong problema. Ngayong araw, kahit na ikaw ay meron kang mga hinaharap rin na issue, sa araw na ito ikaw ay mas friendly dahil positibo ang impluwensya ngayon ng Mercury at Jupiter sa iyong sektor. Magaganda ang mga pag-uusap, maganda ngayon ang creativity mo, kaya meron kang ma-enjoy ngayon na mga hobbies, mga dati mong ginagawa para ikaw ay malibang. At sa araw na ito, maganda ang iyong mapagkukunan dahil marami ang pwedeng tumulong sa iyo. Ngayong araw, yung mga Scorpio na naghahanap ng security at comfort, sa araw na ito, ma-enjoy ninyo kung ano ang meron ka at hindi ka masyadong mapaghanap kung ano ang kulang. Sa araw na ito, magaling ka sa iyong pagkolekta, lalo na sa mga kaibigan. Mahilig ka ngayon na sumunod sa kung ano rin ang mga inaasahan sa iyo ng ibang tao. Hindi ka masyadong materialistic sa araw na ito dahil mas mahalaga sa iyo ang pagpapahalaga mo sa kapwa, pagpapahalaga sa mga taong nagmamahal sa iyo. Mas malalim ang mga Scorpio ngayon at kahit na karamihan sa mga Scorpio ngayong araw maaring pabiro kung magsalita, malalim ang kanilang mga nararamdaman at ang kanilang commitment ngayon na magaan lang ang mga pagsasama o kaya kung meron mang mga pagkakamali noon ay maituwid ang mga ito. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, maayos ang pag-ibig. Kung meron mang mga problema sa pera, magkakaroon ng maayos na pag-uusap at tulungan at maganda ngayon ang kalusugan ng mga Scorpio. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 8, 18, 20, 28, 34 at 42.
Ang mga Sagittarius sa araw na ito ay makipagkonekta sa kanilang mga mahal sa buhay kahit na yung mga medyo malalayong mga kapamilya. Sa araw na ito, satisfied ang karamihan sa mga Sagittarius. Ma-enjoy mo ang iyong supportive role sa ibang tao. Mas caring ang mga Sagittarius ngayong araw at mas malalim ang inyong mga inspirasyon sa araw na ito. Maraming mga magaganda at masasayang pag-uusap ngayong araw. Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus, ang madalas na nagdadala ng enerhiya ng pag-ibig, pagpapatawad at kasiyahan. Kaya ngayong araw maganda ang mga apeksyon. Maraming mga tao ngayon ang mahilig magbigay ng papuri, mga appreciation, at ang mga totoong nararamdaman ay maipakita ngayon ng maayos. Karamihan sa mga tao ngayon gusto ng kapayapaan, kalmado ang enerhiya ng araw ngayon, kaya madalas good vibes ang mga tao na nasa iyong kapaligiran. At maganda ngayon ang pagkakaibigan. Marami rin sa mga Sagittarius medyo popular sa araw na ito. Merong mga pagtanggap ng kahinaan kung anuman ang kakulangan, at karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw komportable sa sarili nilang balat. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 9, 13, 18, 27, 34 at 36. Enjoyable naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw mahilig ang mga Capricorn magturo, na magbigay ng guide at mahilig rin kayong mag-aral. Kaya nakikinig kayo sa kung ano man yung trip ng ibang tao, pinapakinggan ninyo kung ano yung mga payo nila, ano ang mga bagay na ginagawa nila, kaya sila nagtagumpay. At sa araw na ito, maayos ang mga komunikasyon dahil bukas ito at positibo. Maaari na dahil dito, ikaw Capricorn, makaakit ka ng mga magagandang oportunidad ngayong araw, lalo na kung ikaw ay isang Capricorn na naghahanap ng mas maayos na trabaho. Ma-inspire ka rin dahil sa iyong mga kaibigan at koneksyon ngayong araw. Maayos ang inspirasyon sa araw na ito at maaari rin na merong mga Capricorn, meron kayong pag-aaralan ng mga bagong skills at exciting ang mga ito. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Jupiter ngayon kaya maayos ang mga conversation. Maganda ang pag-reach out ng ibang tao ngayon para makabuo ng mas maayos na pagkakaibigan. Maraming mga tao ngayon ang magbigay ng compliments, mga positibo at magagandang papuri. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus kaya payapa ngayong araw dahil mananaig ang pag-ibig, pag-unawa at pagmamahalan sa araw na ito. At kahit na yung mga tao, lalo na yung mga Capricorn na hindi pa masyadong sigurado sa kanilang mga nararamdaman, ay positibo ang kagustuhan ninyong mag-move forward. Payapa ang araw na ito, pribado ang siklong ito, lalong-lalo pagdating sa mga relasyon. At ngayong araw, karamihan sa mga Capricorn, bibigyan ninyo ng pagpapahalaga ang mga tao na nandiyan sa inyong likuran palagi at nagbibigay ng suporta at pag-unawa. Sa araw na ito, maayos rin ang iyong kalusugan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 2, 18, 21, 27, 31 at 34. Positibo ang mga pananaw ng Aquarius sa araw na ito dahil sa magandang impluwensya ng Mercury at Jupiter. Bukas ang mga Aquarius ngayon sa mga magagandang posibilidad. Merong good news na darating sa iyo ngayong araw. Merong mga maayos na plano para sa pera, sa negosyo, sa pagresolba ng mga problema at magiging successful ang mga ito. Maayos rin ang moral outlook ng mga Aquarius ngayong araw. Pinapahalagahan ninyo ang inyong reputasyon, kung ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao, lalo na sa iyong propesyon, sa iyong trabahuan. At kahit na merong mga misunderstanding sa mga opinion ngayon ng ibang tao, maayos itong marisolba, maganda ang pag-uusap, walang malakihang drama sa araw na ito dahil mananaig ang impluwensya ng Venus ngayon na papasok sa iyong sektor at mananatili hanggang December 9. Ito ang maglalagay sa iyo, Aquarius, na ikaw ay nasa maayos na posisyon para makipagkonekta sa mga tao na kapareho mo ng pananaw, kapareho mo ng paniniwala, mga tao na merong pangarap sa buhay at merong mga gustong maabot. At sa araw na ito, ikaw rin mahilig kang mag-eksperimento, mahilig kang mag-explore, sinusubukan mo yung ibang pamamaraan para ikaw ay mag-enjoy at para mas maging maayos ang pagkakaibigan. Napakaganda ng araw na ito para sa mga Aquarius. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 26, 35, 39 at 43. Magaling ang pagtanggap ng mga Pisces sa araw na ito sa kung anuman ang nasa kanilang kapaligiran. Ekselente ang araw na ito para sa mga Pisces dahil willing kayong matuto, willing kayong makipagkonekta sa ibang tao dahil ang focus ay nasa iyong future.
Ang focus ay nasa inyong mga pangarap, sa kung ano ang gusto mo sa pamilya, sa sarili mo, ano ba ang mga gusto mong pagbabago, paano ka magtagumpay. At sa araw na ito, mas maging cooperative ka at ang mga tao naman ay mahilig ngayong magbigay ng suporta. Bukas ang pag-uusap sa araw na ito at karamihan sa mga pag-uusap ngayon ng mga Pisces may kinalaman ito sa iyong trabaho, sa iyong career, sa reputasyon mo. At ngayong araw, mas maging responsable ang mga Pisces sa kung ano ang inaasahan ng pamilya sa kanila. Magkaroon ka ng napakagandang sense of harmony dahil ngayong araw, karamihan sa mga dealings mo sa iyong mga pakikipag-usap ay maplansya dahil maayos ang pakikipagsundo ng ibang tao ngayong araw. Positibo ang feedback at karamihan ngayon sa mga sitwasyon ay maging maayos dahil malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng pag-ibig, ang enerhiya ng Venus. Kaya merong mga pagpapatawad at yung iba pinagbibigyan na lang para walang gulo at yung iba naman ay happy na tumutulong, nakikipag-cooperate. Kaya mas magaan, mas masaya ang araw na ito para sa mga Pisces kumpara kahapon. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 19, 26, 30 at 31. Abangan ang iyong kapalaran bukas.